Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga nabiktima ng paputok sa bansa, pumalo na sa halos 70 ngayong araw. 3 arestado dahil sa pagbebenta ng paputok online. Halos 200,000 pasahero dumagsa sa mga paliparan noong bisperas at mismong araw ng Pasko. Department of Health nagbabala hinggil sa mga tira-tirang pagkain noong Noche Buena na maaaring maka-food poison. Matapos ang Kapaskuhan, CAAP, pinaghahandaan naman ang bagong taon. At ilang mga nanay napasaya ng Brigada News FM Bacolod at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, December 26, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, 5 araw pa bago ang pagsalubong sa 2025. Pero nadagdagan na naman ng 26 na kaso ang bilang ng mga nabiktima ng paputok sa bansa. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pumalo na sa 69 ang mga nabiktima ng paputok sa bansa 5 araw pa bago ang pagsalubong sa bagong taon. Ngayong araw, 26 na bagong kaso ang naitala ng DOH. Sa 69 na biktima, 65 ay lalaki at 4 ang babae. Mga bata pa rin at menor de edad ang karamihan sa mga nabiktima ng paputok. Ayon sa DOH, 74% ng kaso ang aktibong gumagamit ng paputok, habang 86% ng kaso ay dulot ng ilegal na paputok, partikular ang boga. Kaya ang DOH may babala sa mga patuloy na gumagamit ng paputok. Maaaring masawi ang gumagamit ng paputok dahil sa malubhang kaso ng fireworks-related injuries. Posible ring maputol ang mga daliri, kamay o iba pang bahagi ng katawan. Para maiwasan ito, mas mainam raw na manood na lamang ng community firework display sa pagpapalit ng taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy na nagpapaalala ang mga otoridad sa publiko na iwasan ang pagbili at pagbebenta ng mga iligal na paputok. Ito'y upang maiwasan ang anuman disgrasya at masigurong ligtas ang pagdiriwang ng bagong taon. Ang paalala ay kasunod ng pagkakaaresto ng tatlong individual dahil sa iligal na bentahan ng paputok online. May report si Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Makikita sa video na ito na kasama pa ng lalaking sospek ang kanyang pamilya nang mahuli sa entrapment operation ng mga tauhan ng Anti-Cybercrime Group dahil sa pagbebenta ng iligal na paputok sa Tarlac City nitong December 23. Ayon sa ACG, nag-ugat ang operasyon matapos mag-alok ng paputok ang suspect online sa halagang 5,500 pesos. Gagamitin umano ang kanyang kikitain bilang pandagdag sana sa kanilang Noche Buena.
Nag-umpisa ito sa isang Facebook post. Nag-send po ng advertisement yung suspect na meron siyang binibentang firecrackers and nag-engage po yung cybercops natin sa kanila and nalaman po natin na merong illegal firecrackers na binibenta yung suspect. And also po, hindi po, wala po siyang registered na permit from the BFP or sa City Hall or sa BIR man po. And nung nag-engage po, nag-agree po sila for meet up for 5,500 pesos po sa halaga ng mga firecrackers na binibenta niya.
Samantala, arestado naman ang dalawang lalaki sa San Fernando sa Pampanga noon ding December 23 dahil sa pagbebenta online ng malalakas na uri ng paputok gaya ng plapla, kabase, giant atomic bomb at small atomic bomb.
Nahaharap na sila sa kasong paglabag sa Republic Act 7183 o Regulation of Firecrackers and Pyrotechnic Devices. Posibleng may pananagutan din sila sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012 dahil sa pagbebenta ng mga iligal na paputok sa social media. Sinusubukan pang makuha ng Brigada News FM ang panig ng mga sospek. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpapatuloy din po ang paalala ng Department of Health sa publiko hinggil naman sa pagpapaputok ngayong Pasko at Bagong Taon. Ito'y matapos nga makapagtala ng higit 40 kaso ng mga nasugatan dahil sa paputok na 54% na mas mataas yan sa mga naitalang kaso noong nakaraang taon sa kaparehong period. Sa panayam naman ng Brigada News FM Manila kay DOH ASEC Albert Domingo, sinabi nito na posibleng isa sa dahilan ng mataas na datos ay ang paggamit ng iligal na paputok at nangunguna riyan ang boga.
Karamihan ng mga nasisindihan is actually mga illegal fireworks, no, mga 86% ay dahil sa illegal fireworks. Nangunguna na po yung boga.
Boga?
Tapos ang sumunod is yung 5-star. Yes, boga na illegal. Yung boga, wala naman kasing legal na boga eh. Lahat talaga illegal. No? So yung boga, yung 5-star, saka yung piccolo.
Samantala, ibinahagi din ni Domingo na walang naitalang injury sa Watusi. Magandang balitaan niya ito dahil tila na kontrol na at talagang naiwasan na ang paggamit ng naturang paputok.
Na wala pa tayong naitatala at sana'y wala na, no? Eh, kumpara natin sa last year, kung di ako nagkakamali, isa o dalawa lang sa buong panahon, no? Mukhang maganda yung pag-iwas or even yung control. Mukhang talagang wala na or wala ka nang halos makikita na mabibilhan ng Watusi. At nakakatuwa rin naman na siguro naintindihan natin mga magulang, hindi talaga yan laruan dahil lason yan, no? So mas madaling intindihin yun.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, halos 190,000 ang mga travelers ang dumagsa sa mga paliparan sa bansa noong bisperas at mismong araw ng Pasko na naging isa sa pinakamataong panahon ngayong taon. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ang dami ng mga pasaherong naproseso ng mga immigration officer sa loob ng 2 araw ay halos kapareho ng datos noong nakaraang taon. Noong bisperas ng Pasko, nakapagtala ang BI ng 52,437 na dumating at 41,896 na umalis sa mga paliparan sa buong bansa. Samantala noong mismong araw ng Pasko naman, umabot sa 47,669 ang arrivals at 44,192 ang departures na nagpapakita ng masiglang galaw ng mga biyahero ngayong Kapaskuhan. Inaasahan naman ng BI ang mas maraming pasahero sa mga darating na araw, lalo na matapos ang pagdiriwang ng bagong taon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, karaniwan ng maraming tirang pagkain pagkatapos po ng Noche Buena. Kaya ang Department of Health muling nagpaalala po sa publiko sa posibilidad ng food poisoning. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, isa sa mga palatandaan na sira na ang pagkain ay may kakaibang amoy na ito. Bagamat sayang umano ang napanis na pagkain, paalala ni Domingo na mas mahal ang maospital kaysa sa maghanda na lang ng bagong makakain. Dagdag pa nito na sa panahon ng kainan at sa papalapit na medianoche para sa pagsalubong sa bagong taon ay limitahan ang pagkain ng mga pagkain na maalat, matamis, mga matataba at mamantika. Mungkahi naman ng DOH, mainam na gulay o prutas ang nasa kalahati po ng pinggan at tig 1/4 lamang ang carbohydrates tulad ng kanin, noodles at yung protina o karne.
Brigada Balita Nationwide.
Pinaghahandaan na rin agad ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang pagdiriwang ng publiko para sa New Year. Ito ay matapos nilang tiyakin ang smooth at hassle-free na biyahe para sa Pasko. Ayon kay CAAP Director General Manuel Antonio Tamayo, ang Pasko ay isa sa pinakabisi na panahon sa buong taon at masaya sila na nakapagbigay sila ng seamless travel experiences para sa mga Pilipino at foreign visitors. Nakamit umano ito ng CAAP dahil sa enhanced planning, proactive measures at pakikipag-collaborate sa mga airport stakeholders. Kasabay ng nalalapit na bagong taon, nananatili silang naka-heightened alert upang mapanatili ang ligtas at epektibong serbisyo sa mga paliparan at alinsunod na rin sa direktiba ng Department of Transportation kaugnay ang Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024.
Brigada Balita Nationwide.
Nananatiling payapa ang sitwasyon sa buong bansa kasabay po ng ika-56th anniversary ng CPP-NPA ngayong araw. Ayon kay PNP-PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, patuloy ang kanilang ginagawang pagmonitor sa mga kaganapan sa bansa, partikular na sa mga liblib na lugar. Bunsod nito, wala niya silang naitala na anumang karahasan na dulot ng komunistang grupo. Una nang sinabi ni Fajardo na tuloy-tuloy ang pagtutok at pagbabantay ng buong hanay ng pambansang pulisya sa lahat ng strategic location para masiguro ang kaligtasan ng publiko ngayong holiday season.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, inanunsyo ni Senador Christopher Bong Go na nalalapit na ang pagbubukas ng Super Health Center sa Barangay Bagong Bayan, Lupon, Davao Oriental. Naganap ang groundbreaking ceremony para rito noong March 11, 2023. Personal na nakiisa si Senador Go na siya ring chairperson ng Senate Committee on Health sa turnover ceremony nito noong Lunes. Pagtitiyak niyang kasabay ng sunod-sunod na pagbubukas ng mga Super Health Centers, mas mapapalakas na ang healthcare system sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, narinig nyo na ba yung salitang glutathione? Madalas itong na-associate sa pagpapaputi o pagpapakinis ng balat na karaniwang ginagawa po ng mga kababaihan. Pero kabrigada, maaari rin namang ito sa lahat maging sa ating mga kalalakihan. Ang glutathione ay tumutulong po sa detoxification ng katawan, lalo na sa atay. Ayon sa pag-aaral mula naman sa Journal of Clinical Investigation, ang mataas na antas ng glutathione ay nagpoprotekta laban sa mga lason tulad po ng alak at polusyon. Para sa mga lalaking aktibo sa trabaho at madalas po na expose sa stress o polusyon, malaking tulong ang pagkakaroon ng sapat na glutathione sa katawan. Ang balitang ito, hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, muling nagbigay ng kasiyahan at kaalaman ang Brigada News FM Bacolod sa mga minamahal nating ilaw ng tahanan ng Barangay Taculing, Lungsod ng Bacolod noong nakaraan sa pamagitan po ng programang Mom's Love ES1 and Stunting Now. Layunin ng programang ito ang tulungan ang mga ina na magkaroon ng ligtas na pagbubuntis at malulusog na mga sanggol para sa magandang kinabukasan ng bawat pamilya. Nakatanggap po ang 30 na mga nanay at magiging ina ng maternity kits at Mom's Love ES1 capsules na tiyak na makatutulong sa kanilang pag-aalaga sa kanilang mga sarili at sanggol sa sinapupunan. Kasama na rin po dyan ang Yummy Vit ES3 para sa kanilang mga anak. Ang mga ina ay nagpakita din ng kanilang talento sa pagsasayaw at labis ang kanilang pasasalamat sa pagmamahal na pinakita ng Brigada News FM Bacolod. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.